Sa nakaraan nating video, napatalsik ni Biryu si Baek Jo-an sa kanyang atake. Sabay mabilis na rin sumugod ulit dito si Biryu, si Baek Jo-an naman ay patuloy pa rin sa kanyang pagtalsik. Nagulat naman siya dito nang nakita niyang papalapit na ulit sa kanya si Biryu. Ibinalik naman niya agad ang balanse ng kanyang katawan upang humanda sa papalapit na atake. Si Biryu ay tumalo ng mataas sabay ginamit nito ang teknik na The Steel Dragon Swordsmanship. The second technique, Sky-Breaking Martial Skill, ang atake ni Biryu ay papalapit na ng dahan-dahan kay Baek Jo-an hanggang sa kunti na lang ang pagitan nito sa kanyang mata. Hindi nagtagal, nagawa na rin tumama nito kay Baek Jo-an, pero nagulat na lang dito si Biryu dahil nagawang mas alag ni Baek Jo-an ang kanyang atake. Hindi niya akalain na mahaharangan pa ito dahil sobrang lapit na nito sa kanya. Sabay mabilis na rin humiwalay si Biryu dito, sinabi ni Baek Jo-an na para daw labanan si Biryu, kinakailangan daw pala niya magdagdag ng isa pang espada. Sa kabilang banda naman, sinabi ni Soma kay Cheolma na para daw humihina na ang tunog ng bell nito. Si Cheolma naman ay hindi makapaniwala na nagawa siyang masaktan ni Soma. Sabay mabilis nitong ibinalik ang ginawa ni Soma sa kanya. Binigyan din niya ito ng malakas na suntok kaya napaatras na lang si Soma dito. Sabay sinabayan pa ito ni Cheolma ng madaming suntok. Hindi naman ito naiwasan ni Soma kaya selong-salo niya lahat ng suntok ni Cheolma sa kanya. Sabay tumalo nito para suntukin si Soma, pero sinabi lang dito ni Soma na ang hihina daw ng mga suntok nito sa kanya. Sabay salag nito sa kamay ni Cheolma, ang kinakatayuan naman ni Soma ay nasira dahil ito ang tumanggap ng impact ng suntok ni Cheolma kay Soma. Habang hawak pa ni Soma ang kamay ni Cheolma, sinabi ni Soma dito na kung ang tagabantay daw ng pintuan ay sobrang lakas. Gaano raw kaya kalakas si Chonma? Sinabi dito ni Cheolma na ang lakas daw ni Chonma ay langit na. Sinabi dito ni Soma na pumunta raw siya dito upang sirain ang langit na tinutukoy nito. Napangiti naman dito si Cheolma sabay sabi nito na ang katulad daw ni Soma na pumunta dito para labanan si Chonma. Nahihirapan na sa isang tagabantay ng pintuan lang. Sabay bigay ng dalawa ng kanilang malakas na suntok sa kanilang mukha. Nagawa naman ni Soma na mapaatras si Cheolma. Si Cheolma ay hindi makapaniwala na matatalo siya ni Soma sa suntukan. Sabay si Soma ay mabilis na sumugod dito, hindi naman na nagawang iwasan ito ni Cheolma kaya sinalo niya ang lahat ng suntok ni Soma.
Iniisip ni Cheolma na nararamdaman daw niya ang sakit hanggang sa kanyang mga buto. Hindi lang daw yun, ang kanyang chi din daw ay mabilis na nauubos. Sabay sabi nito na kahit na raw matapos na ang buong kalawakan, kailangan daw niya itong matapos, kahit pa raw kailangan na niyang gamitin lahat ng kanyang lakas. Sabay sinigaw nito na hindi na raw siya makikitang luluhod ulit. Pero bigla naman siyang nagulat dahil mayroon ng madaming sipa ang papalapit sa kanya. Sinabi dito ni Soma na katulad ng kanyang bibig, ang mga galaw daw nito ay naging madumi na rin. Meron pa raw itong dugo sa ilong, sabay tumama na rin ang atake ni Soma dito. Si Cheolma ay tumalsik sa malakas na atake ni Soma. Sinabi nito na hindi raw ito makabuluhan, pero sinabihan lang ito ni Soma na kahit ba raw mayroon itong katawan na kasing tigas ng bakal. Sa huli raw, isa pa rin itong tao, sabay malakas na tumama ang suntok ni Soma sa mukha nito, malakas na tumama si Cheolma sa sahig, sabay gumawa ito ng malakas na impact kaya nagkaroon ng bitak ang sahig, sabay bigla na lang si Soma napatigil at napatingin na lang kay Cheolma na nakaupo lang. Sinabi dito ni Cheolma na sobra raw itong nakakahiya, pero sinabihan lang ito ni Soma na kung nahihiya raw ito, mahiga na lang daw ito dito. Sabay sabi nito kay Soma na kahit na raw hindi niya ito gustong gamitin. Dahil daw napunta na siya sa sitwasyon na ito, wala na raw siyang pagpipilian pa kundi ang pataasin pa ang kanyang Black Devilish Soul Merit sa extreme level nito. Pero sinabi lang dito ni Soma na ang magiging kalalabasan daw ay ganun pa din. Sabay dahan-dahan ng pinalalabas ni Cheolma ang mas malakas pa nitong anyo. Sinabi nito na ito raw ang pinagbabawal na lugar, nakakain sa kanyang buhay. Kahit na raw ito ay hindi pa kompleto, wala na raw siyang pagpipilian pa kundi ang gamitin ito. Sabay pakawala na nito sa kanyang extreme level of the Black Devilish Soul Merit. The Great Rigid Body, sa kabilang banda naman, sa may balon. Sa loob nito, andito ang tatlo na mabilis na lumalangoy upang makapasok sa loob ng Maryong Fortress. Nagulat ang tatlo sa kanilang naramdaman, napatanong dito si Bekchoa kung ano raw ang tunog na yon. Sabay napasabi naman si seventy-seven na ang buong fortress daw ay gumagalaw. Sabay nakita naman ni Bekchoa ang security mechanism ng lugar na bigla na lang nag-activate. Naisip niya na dahil ito sa pagyanig na nangyayari, sabay biglang may matutulis na patungo sa kanila. Nagawa naman nila itong maiwasan at wala sa kanilang nasaktan. Sabay may malaking pillar ang biglang lumitaw sa kanilang gilid pero nakaiwas naman din sila dito. Napansin ni Bekchoa na ang pillar na lumabas ay gawa sa sampung libong taon ng cold iron. Si seventy-seven naman ay sinabing dahil daw sila ay nasa tubig.
Ang kanilang lakas daw ay nahati na, samantala, sinabi dito ni Lee Gun-ak na ang kanilang sitwasyon daw ay naging mahirap na. Sabay pinauna na nito ang dalawa, sinabi nito na huwag na raw mag-alala ang dalawa sa kanya, mabilis naman sumang-ayon dito si Baekchoa dahil nauubusan na rin naman daw siya ng hininga, kaya mabilis na umalis na ang dalawa. Sinabi ni Baekchoa kay Lee Gun-ak na magkita na lang daw sila ulit, habang si Lee Gun-ak naman ay iniisip na wala na raw siyang hangin pang natitira upang bumalik. Sabay lapit nito sa pillar, sinabi nito na wala daw paraan upang masira ito. Ito raw ay isang ten thousand cold iron, sabay lapit naman ito sa gilid. Sinabi niya na kapag daw gumawa siya ng butas dito, ang lupa raw ay guguho sa kanya nang hindi niya inaasahan. Sabay bigla na rin mayroon siyang magandang naisip. Sisirain na lang daw niya ang itaas upang hindi siya mamatay dito. Sabay labas niya ng tatlong bilog na bomba sa kanyang dalang lalagyan. Sinabi niya na wala na raw siyang iba pang pagpipilian. Sabay mabilis naman umangat ang mga bomba pataas, sinabi niya na hindi raw niya kailangan magkamali. May isang pagkakataon lang daw siya, sabay ginamit na niya dito ang tinatawag niyang beating stick method. Thunder Blast Consecutive Attack, sa kanyang ginawa. Malakas na pagsabog ang nangyari, nagawa nitong batasin ang sahig kaya ang mga tubig ay nagsitalsikan pataas na parang isang fountain. Nagulat naman dito ang mga taong nakabalabal na nag-iihaw ng karne. Napasabi na lang ang isa na isa raw yun pasabog, habang ang isa naman ay nagtaka kung bakit daw may tubig sa ilalim. Habang sinabi naman ng isa pa na hindi na raw yun ang mahalaga ngayon, nakikita raw ba nila na nasira ang ten thousand cold iron, hindi nagtagal, si Lee Gun-ak ay umakyat na rin sa butas na kanyang ginawa, habang ang mga taong nakabalabal naman ay naglalabas na ng kanilang masamang enerhiya, sabay nakaakyat na rin si Lee Gun-ak, napasabi na lang ito na nagawa pa raw niyang mabuhay doon. Napatahimik naman ang mga ito nang makita nila ang isa't isa. Habang kila Baekchoa naman, nagawa na nilang makalabas sa tunnel na kanilang pinasok. Natuwa naman dito si Baekchoa dahil nakaalis na rin sila doon. Habang si seventy-seven naman ay napatanong na lang sa kanyang nakita. Sinabi ni Baekchoa na mayroon daw mga buwaya, ito raw ang pond ng Soyong Palace. Ang bahay ni Dang Soyong, hindi naman nakaimik si seventy-seven dito dahil nakatingin lang siya sa mga buwaya. Samantala, sa labas naman ng bahay, may mga tao dito. Ang apat na babae ay nakaupo at malaki ang problema nila. Ang nakatayo sa kanilang harapan ay ang pangatlo sa ranggo ng Maryong Fortress na tinatawag na Wise Lady. Ito ay si Dang Soyong. Tinanong ni Soyong kung kaya daw ba nilang ayusin iyon.
Humingi naman ng tawad ang babae sa gitna, at sinabi nito na wala na raw siyang magagawa pa. Nagalit naman dito si Soyong kaya pinitik niya ito sa noo. Ang babae ay tumalsik dahil sa lakas ng pitik ni Soyong dito. Sabay bumagsak ito sa lawa na puno ng buwaya, sa pagbagsak nito sa tubig. Mabilis naman itong tinupok ng mga buwaya, ang tatlong babae na nakita ang nangyari ay nanginginig na lang sa takot. Sabay tinanong ni Soyong ang isa pang babae kung kaya daw ba nitong ayusin yun. Humingi naman din ito ng tawad dito, sabay sinabi pa nito na gumawa daw ito ng request sa Phantom Demon. Hindi naman nagustuhan ni Soyong ang sagot nito kaya pinitik na rin niya ito papunta sa mga buwaya. Sinabi ni Soyong sa dalawa na hindi raw niya magagawang ipakita ang kanyang mukha sa harap ng Phantom Demon. Sinabi dito ng babae habang nanginginig ang buong katawan nito na kaya daw niya itong ayusin. Sabay sinabi ni Soyong sa isang babae na hindi nagsalita na hindi na raw niya ito kailangan. Nagulat naman dito ang babae, samantala, nagawa na rin nila Bekchoa makaangat ng tubig. Nakita nila ang ginagawa ni Soyong, kaya napasabi na lang dito si seventy-seven na napakalupit daw nito. Si Chonma raw, ang Lightning Sword, ang Wise Lady, ang Phantom Demon, at ang apat daw na bumuo ng kasalukuyang Maryong Fortress, hindi niya raw alam kung sino sa mga ito ang pinakamasama, dahil pare-pareho lang naman daw ang mga ito. Ang mga buwaya ay masarap na minumukbang ang mga babae. Hindi nagtagal nakarating na rin sila Bekchoa sa Pangpang. Sinabi ni seventy-seven dito na ang lugar na raw na ito ay wala man lang security, hindi katulad ng kanyang iniisip, wala raw siyang makita na mga bantay dito. Tinanong naman ni Bekchoa ito kung sa palagay daw ba nito kailangan pa nila ng gwardiya. Kung ang may-ari naman daw ng bahay na ito ay si Soyong. Sabay sinabi dito ni seventy-seven na hindi raw maganda kung siya daw ang makikipaglaban sa babae na ito. Nagulat naman dito si Bekchoa, sabay naglakad na palayo si seventy-seven. Sinabihan na lang nito si Bekchoa na magkita na lang daw sila ulit. Hindi naman nakaimik pa dito si Bekchoa, sa paliguan naman ng palasyo ni Soyong. Sa labas nito may dalawang babae ang nagbabantay, sa loob naman nito makikita na naliligo dito si Soyong habang andito ang babae na nag-aayos sa mukha ni Soyong. Sinabi dito ng babae na ang panggagamot daw dito ay tapos na. Natuwa naman dito si Soyong sabay sinabi nito na ito raw ang dermal resurfacing treatment. Na gumagamit ng disguise technique, magagawa raw nitong mapanatili ang mukha niya ng matagal. Napaka-useful daw nitong panggagamot. Nakahinga naman ng maluwag ang babae sabay sinabi nito na mayroon daw limitasyon yang teknik na yan.
Isang buwan daw ang itatagal nito, samantala, may ahas naman na papalapit na sa liig nito. Sabay tinuklo naman siya nito kaya napasabi na lang ito ng bakit daw nito ginawa sa kanya ang ganito. Pero sinabi lang dito ni Soyong na nakita na daw nito ang kanyang masamang mukha. Siyempre daw, hindi na niya ito hahayaang mabuhay pa. Ang babae naman ay dahan-dahan ng binabawian ng buhay. Pero sinabi pa rin ito na hindi raw yun makabuluhan. Sabay namatay na rin ito, habang si Soyong naman ay umalis na rin sa kanyang paliguan. Agad naman siyang dinamitan ng mga alagad nitong babae. Sabay sinabi ng isa sa mga ito na ang Great Master raw ay pumunta dito sa Soyong Palace. Nagtaka naman dito si Soyong, sabay nakita na rin niya itong nakasandal sa poste, sabay tinanong naman agad niya ito kung ano raw ang pinunta nito dito. Samantala, malilipat ang eksena sa Huanma Palace, andito na ang dalawa na naglalakad, sa gilid ng palasyo na ito, makikita ang madaming kabaong na nakasandal lang sa tabi. Marami din mga banga dito na nakahanay habang may isang tao naman ang andito. Ito ang Phantom Demon, tinanong nito kung paano naman daw si Baek Jo-an. Pero sinabi lang dito ni Soyong na hindi raw niya alam. Ito raw ay ang tao na ginagawa ang mga bagay ng siya lang. Sabay tanong naman nito dito kung ano raw ang ginagawa nito. Sinabi naman dito ni Phantom Demon na, kung pagsasamahin mo ang isang daang katawan ng mga bata at go poison sa kaldero na ito, masisipsip ng lason ang dugo at laman ng mga bata at iiwan lamang ang kanilang mga buto. Ang goo poison ay ginawa sa pamamagitan ng pagselyo ng ilang mga makamandag na nilalang sa loob ng isang saradong lalagyan, kung saan sila magkakainitan at magkokonsentra ng kanilang mga lason sa isang nakaligtas lamang. Ang huling nakaligtas na larva ay sinasabing nagtataglay ng komplikadong lason. Kapag wala silang makain, kakainin na nila ang isa't isa. At sa huli, isa na lang ang matitira sa kanila. Natahimik naman dito ang dalawa. Sabay sinabi pa nito na, ang likido na inilabas ng goo poison na ito matapos nitong tuluyang kainin ang mga katawan ng mga bata ay hindi kapanipaniwala, ito ang pinakamasarap na alak. Sabay subo nito sa kanyang bibig upang kainin, nagulat naman dito si Soyong at hindi kinaya ng kanyang sikmura ang kanyang nakita, kaya nasusuka na lang ito. Sinabi dito ni Phantom Demon ang lasa, ang lasa daw ng goo poison ay masarap, sinabi lang naman dito ni Soyong na nakakatiri daw itong walang hiya na ito. Sabay tanong nito kung anong rason daw bakit sila pinatawag nito dito. Ang goo poison na ito ay maaaring maging isang parasito sa katawan ng tao, at pagkatapos ay dumarami sa dugo nito, at iyon ang magpapahintulot sa kanila na magkaroon ng espiritual na komunikasyon, sabi ni Phantom Demon sa kanila. Sabay may biglang dalawang nilalang na tumayo sa kabaong nito. Sabi ni Soyong, ang bawat isa sa kanila ay sobrang nakakapangilabot.
Kaya, tinawag mo lang kami para ipakita ang ganitong bagay? Pagkatapos ay tinanong ni Chonma, ano ba sila, parang Jiangshi? Ang Jiangshi ay isang Chino na tumatalon na vampira, isang uri ng muling nabuhay na bangkay sa mga alamat at alamat ng China. Sabi ni Phantom Demon sa kanila, katulad nito, pero medyo naiiba sila dahil ang mga kapwa ito ay maaaring gumamit ng chi. Nagulat naman dito si Soyong dahil nakakagamit ang mga ito ng chi kahit bangkay na lang ang mga ito. Sinabi pa dito ni Phantom Demon, ang mga taong ito, perpekto silang gagamitin bilang mga puppet. Ang magkapatid na sina Black at White Hands, sabay napatanong na lang ito na bakit daw medyo maingay doon sa labas. Sinabi lang naman dito ng lalaking may bukol sa likod na mayroon daw silang hindi imbitadong tao. Napatanong na lang dito si Chonma kung sino raw ba yun. Sinabi dito ng lalaking may buko sa likod na ang lalaking pulubi raw na nanggaling sa Hwakgol na anireport niya noon ay pumunta dito sa palasyo na ito ng siya lamang. Mukha raw na pumunta ito dito ng magsulo na wala man lang kasama na military ng Murim Union. Habang malakas na sinipa ni Cheolma si Soma pero nagawa niya itong mas alag gamit ang kanyang braso. Sabay mabilis si Soma na bumawi dito, kaya malakas din niya itong sinipa sa mukha. Ang laban ng nila Soma at Cheolma ay patuloy pa rin, habang sa kabila naman, sinabi ng lalaking may bukol na mayroon din daw isang tao na may kakayahang gumamit ng espada na nakikipaglaban sa kanilang Master Baek Joon sa Hongjuk Forest, sa hilaga daw ng Maryong Fortress, mukha daw mayroon miyembro ng Murim League. Nagagawang mas alag ni Biryu lahat ng atake ni Baek Joon dito. Ang laban ng dalawa ay patuloy pa rin at wala pa rin sa kanilang nagpapatalo. Habang si Lee Gun-ak naman ay pinapaikot ang kanyang kahoy na sandata. Sinabi dito ng lalaking may bukol sa likod na mahirap daw alamin kung nasaan ang mismong lugar ng mga ito. Pero meron naman daw papunta kung nasaan ang extermination unit ngayon. Sabay naghanda na rin si Lee Gun-ak upang makipaglaban. Sinabi sa kanya ng mga ito na hahatulan na raw siya ng kamatayan. Ito ang grupo na tinatawag na Death Penalty Executioner. Sa kabilang banda naman sa Soyong Palace, sinabi rin ng lalaking may bukol sa likod na may dalawang tao daw ang pumasok sa Soyong Palace gamit ang sekretong daanan. Samantala, si Baekchoa ay nagulat sa kanyang nakita. Nakita niyang dumating sa kanyang itaas ang Ten Ghost-Faced Slayers. Sabay lumapag na rin ito sa kanyang harapan, ang tatlo ay umalis na sa lugar ni Phantom Demon.
Pero bago ang mga ito makalabas, tinanong dito ni Soyong na kung isa raw ba sa mga ito si Baekchoa. Ito raw ay magandang bagay para sa kanya. Sabay tinanong naman ni Chonma kung hindi pa raw ba ni Baekchoa nagagawang makain ang immortality. Samantala, tinanong naman ni Phantom Demon ang mga ito kung aalis na lang ba raw ang mga ito. Sabay wala naman siyang natanggap na sagot kaya uminom na lang siya ng kanyang alak na nasa banga. Sabay sinabi ni Phantom Demon sa nagtatago na ipakita na raw nito ang kanyang sarili ngayon. Nabigla naman dito si seventy-seven dahil alam daw pala nito na andito siya pero nagpanggap pa ito na wala siya dito. Pero sinabi lang dito ni Phantom Demon na dahil daw mayroon siyang alam na ibang paraan na magiging masaya ang laban, ang laban ni Soma, Cheolma, Biryu, Baekjo-an, seventy-seven, Phantom Demon, Lee Gun-ak, ang grupo ng Death Penalty Executioner, si Baekchoa, at ang ten Ghost Face Slayer ay magpapatuloy na.